Alalay na ho siya sa pagbira. Di ho kagaya ng mga nakaraan na araw, no ba pagpasok niya, pagkatapos ng oath niya, paglabas niya sa pinto, talagang bakbakan na kagad. Talagang sinasagot niya na ho lahat ng ano, lahat ng ibinabatong tanong sa kanya. Ano ho talaga siya dyan, yung trabaho niya para siraan itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Eh, pero pagka nakaharap na siya sa mic, kumbaga, napapasubo siya eh, di ba? Yung mga tipong hindi niya na dapat tanungin, yan tuloy, pati ito si J. Rose, nilaglag niya. Ito, pakinggan ho muna natin ang sagot ng Malacanang dyan sa sinabi ng Korte Suprema na yan, na ibalik yung 60 billion na kinuha sa PhilHealth at ilinagay sa bulsa ng mga kawatan. Ako, laking problema nito. Palsipikadong budget, ha? Dinala sa puro ayuda. Ngayon, yung 60 billion na ginamit na pinamigay na pang-ayuda, na pinang online gambling naman ng ating mga kababayan, eh, pinapabalik ng Korte Suprema. Ano ho kayang gagawin ng administrasyon? <laughs> Yan ang problema dito. Ito. O, ito na. O, Claire, pasok na. In 3, 2, o, pasok na.
Sa initial investigation.
O, yun.
Also, ma'am, on another topic, hingi lang po kami ng reaction dun sa statement ni Supreme Court Associate Justice Antonio Kho during the third round of oral arguments on the PhilHealth issue.
Yan.
Kasi he said that the president must release an order reversing the transfer of the 60 billion excess funds to the National Treasury. He said that the money could be used to expand the state insurers' benefits packages, to hire more people to implement its programs, and to answer to the public's needs. Yung sagot lang po ng Malacanang dito.
Kung ano po ang ipag-uutos ng Supreme Court, yan po ay susundin natin. Hindi po natin tututulan, hindi po natin lalabanan kung ano po ang inuutos ng Supreme Court.
Kasi alam nyo mali. Kaysa hindi daw tututulan. Ha? Hindi talaga makakatutol kasi in the first place, yung pagkuha pa lang ng pondo, mali na yun. <clears throat> Ngayon, nag-utos na ng Korte Suprema na ibalik yan. Ang tanong, paano nyo maibabalik? Yun ngang pondo para sa 2025, 65% o nakuha na. At ginagamit para pangampanya nitong mga walang yang senatorial candidate ng administrasyon. Di umano. <laughs> Iwas po siya. Di umano. Nabasa lang naman natin sa social media. Oh, nasa sa inyo na ho yun. Kasi bakit atat na atat na ipalabas ang pondo? Ganyan ang nangyari, di ba? Yan ang nangyari sa ano, sa PhilHealth. Talagang minadali nitong si Marcos Jr. ang paglalabas ng pondo, linagay sa National Treasury at ginamit para pondohan yung mga ayuda ni Tambaluslos. Yun naman ho talaga eh. O sige. Kung hindi dinala sa ayuda yung 60 billion na yan na kinuha sa PhilHealth papunta sa National Treasury, saan dinala yan? Meron ho ba kayong nakitang proyekto? Ha, meron ho ba kayong nakitang mga infrastruktura? Oh, meron ho ba kayong nakitang mga bagong daan? Ha, bagong tulay? Oh, mga bagong programa, meron ho ba? Maliban sa AKAP, yun, bago yun, bagong ayuda yun.
Magbigay ho kayo. O ngayon, ano bang ginawa nila sa nakalipas na mga buwan? Last year, ano hong ginawa nila? Pagkakuha ng pondo na yan, ano hong ginawa ng Marcos administration? Namigay ho sila ng walang humpay na ayuda. Nagkakaroon ho sila ng bigayan ng ayuda sa mga mall, sa mga malalaking probinsya. At balita ho natin, kada labas ni Tamba noong mga panahon na yon, sila Tamba ang namimigay. Pero ang pondo galing DSWD. Ang tanong sa DSWD, saan ang pinagkuhanan ng pondo? Diba? Galing ho ba yan doon sa 60 billion na pondo ng PhilHealth na kinuha na tong ang Bangag administration? Nagtatanong tayo dito kasi hindi malinaw kung saan napunta, anong pinaggamitan, proyekto. Nasaan ang proyekto? Infrastruktura, 60 billion. Nasaan ang infrastruktura? Kaya tama ho sinasabihin nitong si Supreme Court Associate Justice Antonio Kho dito sa oral argument na to. Abangan nyo lang ho. Patapusin ho muna natin to si Tita Claire.
Maricel Halili, TV5.
Ma'am, on other issue, may we know the reason why is there a change in leadership of the Presidential Security Command?
Nako, mainit din ho yan, mainit yan.
Bakit po na-terminate si Commander Morales?
Na-terminate po yung kanyang command dahil po ililipat po siya ng ibang duty.
Hirap ng trabaho nitong si ano. Sa totoo lang, <clears throat> sobrang hirap po ng trabaho nitong si Claire Castro. Paano mo didepensahan ang isang administrasyon na walang ginagawa kundi kapalpakan? Di ba? Wala ho. Sa mga nagtatanong bakit tayo nakaputing ano, meron ho tayong aatinan mamaya. No? Sa mga nagtatanong dyan, ha, meron ho tayo. Baka malay, magkita-kita tayo. Meron ba kayong pupuntang kainan? Ha, meron ba kayong pupuntang kainan? O baka magkikita-kita tayo dyan. Kainan talaga eh.
Yun lamang po ang maaari nating sabihin patungkol po dyan sa PSC.
Tuloy. Yan, ganyan. Very good. Less talk, less mistake. Sumusobra ka kasi kadaldalan eh. Bira ka ng bira, di na dapat binibira, bumibira ka pa.
Just to clarify, wala po bang kinalaman dito yung mga issues na lumabas sa news before because there are concerns about Chinese spies na nakatutok doon sa mga presidential facilities? Does it have something to do with this decision, ma'am?
Wala pong nabanggit sa atin na ganoon. Lumabas na lamang po na yun nga po ang kanyang command will be considered terminated dahil meron na pong papalit bilang PSC commander.
And one final question, ma'am, about the issue. I understand kapag po kasi election period, meron tayong ban doon sa appointment. So nagkaroon po ba ng exemption prior to the appointment of the new PSC commander?
Ayon po naman sa date na yan, hindi naman po nag-violate ng anumang polisiya or order or batas. So naaayon pa rin po yan.
Tristan Nadalo, Newswatch.
Hi ma'am, good morning po. Ma'am, yesterday, nag-order si US President Trump na isuspend yung military aid sa Ukraine. And knowing na close allies natin ang US and we rely heavily pagdating sa military support sa US, are we at all concerned na the shifting of policies could somehow affect our military alliance with the US?
Yung issue po na yan ay minabuti namin po na si DFA Secretary po ang sumagot para po, yun po naman ay foreign policy. So mas maganda po na si DFA Secretary po ang tumugon dyan.
Yan, Oh, see, natututo ka na. Yan ang sinasabi ko lagi dito. Yan, nakasmile ka na ngayon. Di ba, huwag mong pahirapan yung sarili mo. Meron tagapagsalita ang DFA. Meron tagapagsalita ang PNP. Meron tagapagsalita yung iba't ibang ahensya. Kayo, diyan kayo sa Malacanang. Kung ano sasabihin ng Bangag, yun lang banatan nyo. Ikaw kasi, bira ka ng bira. Pati yung pagdadivest ng amo mo, eh, binibida mo sa amin. Ngayon, hindi pala presidente, walang idadivest. Ano ba talaga?
Okay. Pero po sabi ni Ambassador Babe Romualdez, we should be ready to beef up our own because sabi niya po ay ironclad today, but hindi natin ma-assure kung ironclad pa rin tomorrow. So ang
Yun, yan ang problema dyan sa mga alyansa na yan. Hindi reliable. Anong gustong mangyari ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Palakas tayo, makipagtulungan tayo sa iba't ibang mga bansa, palakasin natin ang ating ekonomiya, palakasin natin ang ating armed forces. Kasi kung kaya natin tumayo sa ating paa, hindi tayo matatakot pagka nagkabardagulan dyan. Kaya natin. Pero ngayon, eh wala pa nga laban, nagbabaksakan yung mga eroplano natin. Natagpuan na daw yung dalawang pilotong doon sakay ng dalawang F-50, di ba? Natagpuan na. Gurgur. Walang laban ho yan ha. Wala pang gera yan. Ng tokwa.
Policy po ba is to continue yung self-defense ng sarili natin, yung modernization?
Yes, dapat lamang po. May ally tayo o wala tayong ally. Kailangan din po nating i-prepare yung sarili natin.
Ah, yan. Ah, yan.
Yung AFP modernization ay talagang kailangan po natin yan para hindi naman tayo masyado umaasa sa ating mga allies.
Thank you, Usec. Usec Claire.
Okay. Okay na? Okay, so I just want to have a clarification.
Oh.
Okay?
Nako. Eto na to.
On my previous statement
Nako, yan na, yan na, yan na. Mag-e-erratum na siya. Naglabas kasi ng fake news. Yan na, nag-e-erratum na. Oh, fake news ka kasi. Oh.
about the alleged ownership of Secretary Jay of Digital 8.
Oh. Oh. Ayan! Nako, yan na, yan na. Ka-fake newsan ka kasi. Oh.
Okay.
Oh. Oh, babawiin niya na.
If I could still remember, I was asked by Miss Anna Bajo.
Nako. Oh, nako, nako, nako. Ito na, ito na.
Sinulat ko po eh.
Sabi siguro ni ano, Jay Ruiz, walang yaka, Claire, linaglag mo ko.
Next press briefing, ayusin mo yung gusot na ginawa mo. <laughs> Kasalanan mo talaga nito. Sa totoo lang ha, wala namang mabubunyag, wala namang mawawala kung hindi niya sasabihin na itong si ano, nagdadivest na, presidente, kesyo ganun, kesyo. Wala namang magkakaroon at walang mawawalan kung manahimik ka. Sobra ka sa kadaldalan.
Okay. She had this statement. Ma'am, may report, ma'am, mayroon pong report na ang media company kung saan co-founder si Secretary Jay Ruiz ang nakakuha ng 206 million na halaga ng kontrata sa PCSO. Ilang buwan bago po siya maging PCSO, ay sorry, PCO Secretary. Di pa po ba, okay, period on, period, okay? Bago po siya naging PCO Secretary, period. Di pa po ba nag-divest si Sec J? Yan, yun lang yung question. Ayoko kasi na na-twist ng ibang mga vloggers.
Oy! Teka, teka. Pagkatapos mo sinasabing nagdadivest ngayon, ititwist ng ibang vlogger. Walang yaka rin pala eh, no?
So I really want to clarify this. My answer was,
O, clarify mo. Si, binibigyan ka na yung pagkakataong mag-clarify. Kasi pagka hindi mo na kailangan sa sagutin, huwag ka na magdaldal. Daldal mo kasi.
it's very general. Ang batas naman po natin ay allowed po na mag-divest ng shares, interest sa anumang kumpanya na pag-aari niya bago siya nag-assume ng posisyon. So, alam, okay, wait. At alam naman po niya ang batas.
Naku, hirap na hirap ka, brad, ha.
Lahat ng gagawin natin dito ay dapat na naaayon sa batas.
Oh. Hirap na hirap ka, brad, ha.
So, I neither confirmed nor denied any, if there is any ownership or shares or interest, Secretary Jay over this DG8.
Oh.
I never mentioned the word DG8 as a matter of fact. It's very general.
<laughs> Yan ang napapala ng mga madadaldal. Kung hindi ka nagdaldal, eh di wala kang pinapaliwanag ngayon. Masyado kasi bida-bida.
Kung anumang kumpanya, mayroon siya, ni-record ko to. Okay, ulitin natin. Allowed po na mag-divest ng shares interest sa anumang kumpanya. Ha? Na mayroon siyang shares. So within 60 days from the time na siya ay nag-assume ng position. So, there are some vloggers, I don't know other media, There is this,
Pagka other media, di binabanggit. Pagka vloggers, automatic, di ba? Kasi pagka sinabi nilang vloggers, eh, pagka yung other media, walang tinatamaan niya sa mga buwisit na mainstream media, pero pagka vlogger, kunyari tayo dito, automatic vlogger eh. Political vlogger, oh yun na. Eh, kayo yan, kayo yan eh. Totoo naman kasi.
I will not consider that as misquoted because there might be a misunderstanding. But if you will just read the lines or you listen to the words I said, it's very clear.
Walang misunderstanding.
Lahat po ay pwedeng, ay dapat lang pong mag-divest within 60 days sa anumang kumpanya na mayroon siyang shares. So with Digital 8, I do not have any, I did not say anything about the DG8. So I just want to have it cleared because nagagamit ito as if we have conflicting statements on the alleged DG8. Yun lang po.
Hirap no, madam? Hirap ng pinasok mo, no? Next time, huwag ka madaldal, ha? Huli mo na yan, madam, ha? Kasi pagka nagkamali ka pa, sa tingin ko, kakapasok mo lang dyan, lalabas ka na kagad. Panigurado. Ito, dito tayo kay, ano, kay Associate Justice Antonio Kho, ay, Antonio Kho. Game.
And then it is submitted to the Department of Budget Management.
So therefore, when you come up with your budget request for the subsidy, you don't actually consider the taxes being collected that Congress passed for purposes of subsidy for indirect contributors.
That is correct, Your Honor. The budget is computed based on the need.
So you're not following the law? You're not observing what the law requires?
Your Honor, budget principles require that it's needs-based. If we will follow it based on the projected fund ceiling or availability, it might not match certain needs.
Yes, I agree. It based on needs. But the problem there is PhilHealth limits the funding so that you don't address the needs, the health needs of the Filipino people. If you increase budget 200%, and I don't think the Filipino would not avail of that. You define your own limits. The Congress allocates budget or collects taxes, provides for collection of taxes to answer for the subsidy of PhilHealth for indirect contributors. Now, when you request money for subsidy, ang ibig mong sabihin, hindi mo papakialam yun? Hindi mo naiintindihan yun? Gagawa ka ng sarili mo formula because you have limited understanding, there's a limited need of our people for health.
Your Honor, the current administration agrees with your observation, which is why this particular case under litigation has been the signal it has been using to increase the benefits. Ang tagal na po, 10 taon.
So Therefore, if the current administration recognized that, very thank you. And therefore, they should restore, bring back the money back to PhilHealth.
Nako.
Your Honor, the reason why the administration recognized it because for the longest time, the corporation has thought it will always get money because of the guarantee of the sin tax.
Oh, precisely, whatever it would be, whatever is that. As long as the government recognized now, it is now incumbent on the part of the government to return the 60 billion that was transmitted already because it recognized now. Hindi lang na-recognize probably before, ngayon na-recognize na. So therefore, when you recognize it, you should return it. What do you think?
Your Honor, if it pleases the court, Section 58, the sovereign guarantee, even without this maneuver of the 89.9, government can and always will increase the benefits. But the signal, Your Honor, if it pleases the court, that this litigation gave is a strong signal for it to do so.
So I wish the court, the people, should now be satisfied by a strong signal from the administration.
Your Honor, it's not necessarily the administration. It is the fact that the reserves, the amounts.
You said the government.
Yes, sir. Yes, sir.
So a strong signal from the government to help PhilHealth and expand benefit should now be enough for our people to rely on.
This is the start, Your Honor. If the case is allowed to proceed, if the transfer is allowed to proceed, it is a use it or lose it signal, which all national government agencies have, so that we will use our funds. GOCCs like PhilHealth do not have that signal, and they think, at least before the current CEO or the current administration, they think that just because there is an earmark, whether hard or soft, that they will get the money and there is no stimulus for them to actually increase the benefits.
When you prepare this budget of yours for subsidy, why did you not consider the collection made by government, by BIR, on the sin taxes? What was the reason behind that?
Your Honor, mathematically, it's the premium rate. The way that the premium rate is determined, unfortunately, is not actuarially fair. It is not based on the spread of benefits that is due the Filipino people. Kulang po talaga yung binabayad ng PhilHealth. 10% lamang po in 2024. Kaya dapat po talaga taasan. And mathematically, the only way to do this is to increase the benefit packages, which we are doing now.
But the government collected taxes already representing supposedly subsidy. Why would government not transmit everything to PhilHealth as originally intended?
That is correct, Your Honor. Unfortunately, the receptacle to which this money can be transmitted cannot handle the amount of money because it's too small.
So if it So if it is correct, and the reason why it was not transmitted because of administrative matters or hindrances, You agree that this should go to PhilHealth. It's a matter of spending it. So therefore, when government merely allocated this amount, probably substantially lower from the taxes that were collected, all of the balance should be given to PhilHealth this year and prior years. It's just a matter of administrative absorption. Hindi lang kaya gastusin ng PhilHealth. Kung hindi kaya gastusin ng PhilHealth, ibigay sa PhilHealth at utusan ang PhilHealth, oy, taasan ninyo ang benefits nyo. Hoy, mag-hire kayo ng mga tao ninyo para magastos ito para sa health ng ating tao.
Correct. Yo.
Your Honor, if I may, tatlong presidente na po ng Republika ang dumaan simula noong 2013 hanggang 2023. At siguro mahigit 10 mga presidente ng korporasyon. Ganun po lagi ang utos pero hindi po nangyayari until
So ang solusyon, kukunin na lang yung pera. Ang solusyon, eh, ibalik nyo yon dahil pera yon ng sambayanang Pilipino, hindi pera ni Marcos Jr. Eto mga kababayan, rekta ho tayo dito sa 16.31 trillion na utang. Grabe talagang tumitindi hong paglobo ng problema natin dito sa Pilipinas. Hindi lang ho lumulobo ang problema natin sa droga, sa pagkala ninyo yan, problema naman sa baha. Diba? Pero yung pirming problema sa presyo ng pangunahing bilihin, lumulobo din ho yan. Dito naman ho mga kababayan, lumulobong problema natin sa utang. 16.31 trillion na utang. Ito, pakinggan ho natin si Atty. Vic Rodriguez.
Ugnayan sa inyo. So yan po yung halaga na pagkakautang ng Pilipinas, 16.31 trillion pesos na. Kaya mahalaga rin yung ating isinampang kaso questioning the constitutionality of the 2025 budget. At bukas nga ho ay gaganapin yung preliminary conference sa Korte Suprema kung saan ay first time makikita ng mga abogado natin ano ba yung isinumiting enrolled bill kung meron, but meron daw, ano ba yung enrolled bill na sinumite, ito ba'y may blanco o wala, ito ba'y pirmado o hindi. Mahalaga malaman natin <clears throat> sapagkat babalik po tayo, matatandaan ninyo yung atin nung unang pinakita sa inyo na final, approved, ratified, and signed bicameral conference committee report. Makikita natin dito, tinatakan ng House of Representatives Bills and Index Service na na-receive nila noong December 11, 2024. Pag ito po ay isinumite na, wala na pong ibang gagawin. Tapos na po yung proseso ng pagpasa ng budget. Tapos na. Ang mangyayari na lang dyan, mag-iimprenta na lang ho ng enrolled bill. Kaya hinihingi natin yung kopya, yung original copy ng enrolled bill upang makita natin Yung enrolled bill ba, may blanco rin kagaya po nito o meron ng laman? Dahil kung meron ng laman, meron pong naganap na krimen sapagkat tapos na yung budget process o yung siklo ng pagpasa ng budget. Dapat po yan ay printing na lamang. At yan nga po, nung lumabas, nung unang-una, itinanggi, at nung naipit na, eh sinabi, eh meron daw naglagay ng mga halaga, ministerial duty na lamang daw po yun, at ang itinuturo ay ang mga matitinong empleyado ng Kongreso, ng mababang kapulungan at ng Senado na miyembro ng tinatawag nating Technical Working Group. Yung Technical Working Group, humingi po tayo ng pangalan ng mga miyembro ng Technical Working Group. At yun nga ho, tayo ay sinagot ng, ang sumasagot pa lang ho ay yung Office of the Senate Secretary. Wala pang sagot yung Secretary General ng House of Representatives. Ang sagot nila, eh tayo po ay refer. Tayo po ay itinuro doon sa legal department ng Senado. So hindi rin po tayo binigyan ng listahan ng pangalan ng mga miyembro ng Technical Working Group. Paulit-ulit ko po sinasabi, hindi naman po natin tutugisin yung mga matitinong empleyado ng gobyerno. Ang atin lamang, since sila ang inilaglag na una nung kongresista ng Marikina, siya nagsabi na mga empleyado ang nag-fill up nito, kaya natin hinihingi yung mga pangalan ng Technical Working Group. Nang sa ganun, eh, sa pagbibuild up po natin ng criminal case, pati sa pag-iimbestiga, meron man tayong pangalan at makausap po, kayo ba talaga ang nag-fill up nito? Kung hindi kayo, maaari bang sabihin ninyo dahil tila linalaglag na kayo ng organisasyon ng Kamara o ng mababang kapulungan. Subalit hanggang ngayon, oh, wala tayong nakukuhang sagot. Yan din yung mga hinihingi po ng Hakbang ng Maisug, yung tinatawag nating kasalatan ng transparency at accountability ng kasalukuyang gobyerno. Hindi lamang ng executive department. Yung makikita rin natin dito, humihingi tayo ng listahan at sila naman ang nagsabi, pati yung isang senador, sinabi, eh, inutos na lang niya sa kanyang mga empleyado na sila na maglagay ng laman dito sa blankong Bicameral Conference Committee report. At nung tayo humihingi na ng listahan ng mga pangalan, ayaw naman nilang magbigay. Siguro natauhan sila, na-realize nila, inilalaglag nila yung kanilang mga matitinong empleyado at pagka nagalit naman yung empleyado, syempre, eh magtuturo na yan, sasabihin na niya kung sino talaga yung malikot na kamay na naglagay ng halaga dito sa blankong Bicameral Conference Committee report. At Bonbon is watching. Si